Kani may nindot ihatag sa babae. Dili dayon dali madaya. Pwede pa niya itanom. Si Sisi mo no. Nag-TikTok na pod. Lamiya jud na niya oy.
Sa mukha ni sig panawag uy.
Ha? Kinsa man nanawag siya?
Hello, day. Sa man, day? Ha? Dili ko gusto ato, day. Uy, kami to ka-graduate college gani. Day, ang gusto nako sa lalaki, day, kwartahan.
Hmm? Di na siya ganahan ng lalaki nga walay kwarta. Unsaon na lang ko ani? Nga tambay ra ko.
Di uy, muna nang day uy, basta kay muna kung gusto sa lalaki, day. Sige na ka nag TikTok pa ko. Sulasol man imong gagaw uy. Sa muka uy, kabalo di ta ganag lalaki nga way pangandi sa kinabuhi. Labaw sa tanan, way kabuhi.
Wala man niya ko'y trabaho. Lord, sa may bata na sa akong kinabuhi, nga wala naman ko'y gana. Oh, no! Lord, kabalo ka nga. Kapila ko na balik og grade six sa high school. Nya wala pa ko ni graduate og college. Nya wala pa ko trabaho. <laughs> Nya karon, ang gusto na ko nga babae. Mapaminaw na ko, murag dili na ko niya sugton.
John, ayaw kabalaka sa iyang kaugmaon, John, kay naa pay paglaom.
Ah, Lord, dili man na tinuod ay. Nasa kuha, murag wala naman ko'y paglaom.
Dili na tinuod kay tanan problema naay solusyon.
Ah, wala man kay ko gisugot sa akong gipanguyuban. Di wala na ko'y trabaho.
Ayaw kaguol, lihok kay tabangan ko ikaw.
Sige na Lord eh, tabangi daw ko. Oh.
John, John. Hoy.
Ikaw na bunsay.
Ako, ako man, ngano man. Ako man to istorya ko nimo ganina gud.
Eh, ganina na ka diya?
Ganina ra ko si tambag nimo, magsige mo ko kakangod gud.
Ah, abi na si Lord akong kaistorya. Ikaw naman diya.
Oh, ganina ra bitaw. Mo na akong advice sa imo ha. Ayaw sig padala sa imo mga problema.
Dili jud madala sa'yo eh. Pahit kayo.
Bisag unsa nga pagsulay, ayaw padala. Diri sa kuha. Lansa ka.
Ano yung gusto no?
Kwarta iyang gusto, pre. Saya nga, pre. Kung pabalo ka, pre, kung nakuha lang gyud nako tong iPhone, pre.
Check mo pre.
Pre, naay Facebook page nga Amerikano, akong gi-follow ba?
Nya.
Unya, nagparapol siya dito og iPhone. iPhone sixteen bag-o.
iPhone sixteen.
iPhone sixteen, pre.
Pero nay kapalit.
Nya unsa may kapalit pre?
Anaon lagi ka.
Alaon?
Bayot man.
Yati.
Pero nay nakadaog na nay nakadaog mo kito nag nagsaya sayang-sayang gani sayang gi kayo no. Muli muli na lang ko sayang kayo nay nakauna oy.
Kinsa pre?
Di nakadaog di ay. Nay nay nakadaog bata man gud daw to bata bata pa.
Hello. Oh, ayo, bago na ko ng iPhone eh. Bagong cellphone. <laughs>
Di daw padala sa mga problema. Siya ang ginakadaog sa iPhone, no?
Ay, kasakit eh. Akong lubot eh, sakit kayo.
Dili, dili, dili. Oh no! Ay, say, say, sabi. Mga iPhone sixteen.
Ito man. Ito na oh. Oh, sakit na ba akong lubot ana ka pero magtuwa-tuwa.
No. Love jud kay ko nimo, babe. I love you, babe. <laughs>